Yun guys, uh, isang magandang araw muli sa ating lahat. So welcome back muli sa aking YouTube channel. Uh, for today's vlog ay update ko kayo sa uh, mga pasisiw natin dito na uh, bagong papisa, ika two days old. And then yung isang itlog na yun guys na nilagay natin muna sa Shamo natin na hindi pa nag-hatch. Yun yung may bitak na itlog ng Brahma na hindi napisa ng inahin na to. At saka yung isa na yun na uh, namatay. So kinuha ko kahapon doon sa uh, pag-uwi ko sa Shamo natin na naglilimlim. So okay na din siya, dry na din siya. So kailangan na din niyang makakain. So dito na siya naibalik sa kanyang uh, inahin. So ipapakita ko sa inyo guys yung mga pasisiw natin. Guys, uh, bali ito na yung ating pasisiw. So bali labing dalawa to guys. So ito yung uh, sisiw ng Brahma na Uh, nilagay muna natin dun sa Shamo. So yan, nag-hatch na siya. Yan guys, yan o. Puti. So and then dalawa yung Brahma dito, ito yung isa. Yan, at saka ito. Yan, so iba talaga yung laki niya sa native. Yan guys, oh. Mapapansin nyo. Iba, ang laki talaga ng uh, Brahma. So yan. Actually, pinainom din natin yan guys ng red cell. So, two days old na sisiw. So, ang liliksi nila guys. Dito ko lang nilalagay muna yung pagkain nila sa uh, karton. Sa sahig lang muna para uh, matuto silang kumain bago natin lagyan ng uh, pakainan. So, yun guys, oh, ang dami. May mga pula, may mga puti at saka itim. Ayan. Iba't ibang kulay yung kanyang pasisiw. So, isa rin to sa magandang uh, inahin guys na dito sa aking munting backyard. Dahil subok na to. Uh, maganda yan magpapisa. Ayan. So, hindi lang muna natin tinalian yung inahin niya. Hinayaan lang muna natin na makagala dito sa loob ng uh, kulungan kasi uh, hindi naman niya masyadong kinakaykay yung mga patuka na binibigay natin. So yun guys, oh, yung tubig is yung may red cell. So iba talaga pag uh, naka-red cell yung ating uh, mga alagang manok, especially sa ating uh, bagong papisang sisiw. So yan, tingnan nyo guys, ang liliksi niya. Oh. Yan. Ang liliksi ng ating mga sisiw. Yan. So natural brooding lang guys yung ginagawa natin. Wala tayong pailaw. Uh, pinapadala lang natin sa uh, kanyang uh, nanay. Yan oh, cute cute. <laughs> Yung ating Brahma. Yan. Cute cute.
So ang liliksi at ang lulusog nila dahil sa red cell na ginagamit natin na vitamina. So disclaimer lang guys, uh, hindi tayo nagpo-promote ng anumang uh, produkto dito sa ating uh, pagmamanok. Iyon ay uh, sariling pamamaraan lang natin dito sa ating uh, munting backyard. Guys, uh, dito rin tayo sa uh, kabilang inahin. So bali sampung uh, pirasong sisiw to guys, yung kanya. So bali two weeks old. Ayan, papakita ko sa inyo yung gaano kalaki yung two weeks old pure native. Uh, native to guys, uh, hindi to upgraded. Ayan. Bali, basilan ran, lang rin yung nanay nito. I mean, yung tatay pala, yung rooster na ginamit dito is basilan lang. So yan, yung mga two weeks old natin. So ang lulusog dahil nga sa vitamina ang ginagamit natin na uh, red cell. So yun guys. Kunin muna natin yung patubig para makita natin yung mga sisiw mismo. So yan. Yan yung two weeks old. You know, ang puno yung mga butsi nila kasi only feeding tayo guys. Oh. Marami pang natitirang feeds. Yan. Ayan sila. So yan, konti lang din yung uh, maliit lang din yung katawan nitong inahin na to. You know. So mabait na klaseng inahin to guys. At saka uh, marunong din tong mag-alaga ng kanyang mga sisiw. Actually pwede na tong uh, iwalay yung mga sisiw, pero uh, sa mga susunod na araw na lang para sure tayo na uh, healthy talaga yung uh, ating mga pasisiw. So yun guys, oh. Ayan. Healthy. Bali, zero mortality tayo guys. Uh, simula naging sisiw hanggang nag two weeks old. So yan, nasa tamang pag-aalaga lang din yan guys para uh, lumaki at uh, makasurvive yung ating sisiw ng malusog. So yan. So yun lang guys for today's vlog. Uh, maraming salamat sa patuloy na sumusuporta sa aking munting channel. Uh, tuloy-tuloy lang tayo sa uh, pag-upload at pag-share ng ating mga uh, ginagawa dito sa ating uh, munting backyard. So yun lang at God bless sa ating lahat.